Nagsalita na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na muling magbabalik ang digmaan sa Gaza sa pagitan ng Israel at ng Hamas, at ito ay mas malala pa kaysa sa nauna. Maraming mga factors ang nagtulak kay Benjamin Netanyahu kung bakit siya nakapagsabi na muling magbabalik ang gera sa Gaza. Kasama rito ay ang hindi pagbibigay ng Hamas sa mga pangalan ng mga hostage na kanilang hawak na kinakailangang palabasin na, at merong mga pinalabas pero hindi kumpleto. Ayon kay Benjamin Netanyahu, meron pang seventeen na sana ay nakalabas na pero hanggang ngayon hawak pa ng Hamas. Ang malubha pa, ang iba rito ayon mismo sa Hamas ay wala ng buhay. At isa sa mga nagbigay ng matinding galit kay Benjamin Netanyahu at kay Donald Trump nang pakawalan ang tatlong mga bihag ng Hamas, pero nagsuffer ito ng malnutrition, pang-aabuso at heart disorder. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February twelve, twenty twenty-five. Isang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo mga kaibigan sapagkat nagsalita na ang Prime Minister ng Israel tungkol sa nalalapit na muling digmaan sa Gaza sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Nitong nakaraang araw lamang mga kaibigan, at atin itong ibinalita kahapon na ang Hamas ay nagpakawala ng tatlong bihag. Sinubaybayan ito ng buong mundo, lalong-lalo na ng mga kaanak ng bihag na ito na nasa Israel. Maging ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay hindi natuwa sa sitwasyon ng mga bihag na pinakawala ng Hamas sapagkat halatang halata na hinang-hina ang mga taong ito, payat na payat. At ayon sa Israeli Health Department, meron ng heart disorder ang mga taong ito. Ang iba ay meron pang mental problem, may physical injuries, at meron ng infeksyon sa loob ng mahabang panahon. Ayon nga kay Donald Trump, nakakaubos ng pasensya ang ginawa ng Hamas. Kinundina ng buong mundo ang Hamas. Ayon sa mga komenter, halata raw na nakaranas ng pangmamaltrato ang mga bihag na ito dahil sa kung paano maglakad ang mga bihag. Galit na galit ang gobyerno ng Israel dahil sa nangyari.
Pero gumanti ang Hamas, mga kaibigan. Nag-anunsyo ito sa pamamagitan ng kanilang spokesperson na si Abu Ubaida. Ayon sa pamunuan ng Hamas, hindi raw sila magbibigay o magre-release ng mga hostage ngayong darating na February fifteen. At ang kanilang reasons, violation. Ang ibig sabihin mga kaibigan, mula nung una, hindi raw sumusunod ang Israel sa napagkasunduan. Pero walang espesipikong bagay ang ibinigay ang Hamas kung ano ang violation ng Israel. Ayon sa mga eksperto, ito ay halatang alibay lamang ng Hamas upang matabunan ang isyo kung paano nila tratuhin ang mga bihag na kanilang pinakawalan. At dahil sa mga pahayag ng Hamas na hindi sila magpapakawala ng bihag ngayong darating na February fifteen, nagsalita si Prime Minister Benjamin Netanyahu at ang kanyang sinabi ay, muling magbabalik ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas sa Gaza kung hindi ibibigay ng Hamas ang mga hostages ngayong darating na Sabado. Nagbigay pa ng oras si Benjamin Netanyahu, alas dose ng tanghali, kailangang palabasin na ang mga bihag. At kung hindi, mas malalang gera ang mangyayari sa Gaza kaysa noong nagdaang gera nila. Ang balitang ito marahil ay hindi paniwalaan ng mga taong kumukontra sa Israel, lalong-lalo na na ang nagbalita ay The Times of Israel. Marahil hindi rin ito paniwalaan ng mga taong sumusuporta sa Hamas. Pero bakit hindi natin tanungin mismo ang news agency na pinagkakatiwalaan ng maraming mga Arabo at Muslim sa Middle East? Iniulat ng Hindustan Times na merong pamagat na Israeli Prime Minister Netanyahu warns Hamas that Gaza ceasefire will end if hostages not returned on Saturday. Magkaparehas lang ng inuulat ang Hindustan Times at ang The Times of Israel. Ito ang sinabi ni Benjamin Netanyahu, quote and quote, "If Hamas does not return our hostages by Saturday noon, the ceasefire will end and the I D F will return to intense fighting until Hamas is finally defeated." Ito ang sinabi ni Benjamin Netanyahu. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, marami ng violations ang Hamas base sa kanilang agreement. Unang-una mga kaibigan, matagal na sanang pinalabas si Shiri Bibas pero hanggang ngayon ay hindi pa ito napapalabas. May mga pangalan silang hinihingi pero iba ang pinapalabas. Pero inamin mismo ng Hamas na kaya pala hindi nila mapalabas yung iba sapagkat wala na itong buhay. Ngayon, isa ito sa mga tinitingnang mitya ng mga analyst kung bakit si Benjamin Netanyahu ay nagsalita ng ganito. Of course, sino ba naman ang hindi magagalit? Ang ceasefire na ito ay upang magpalitan ng mga bihag.
Pero ano pang saysay ng ceasefire na ito kung ang mga bihag na hinihingi ng Israel ay hindi na maibigay ng Hamas? Kaya ayon sa ibang mga commenters at mga eksperto, kung wala na rin lang naman ang mga hostages na hinihingi ng Israel, mas maiging ibalik na lang ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas hanggang sa ang Hamas ay maubos. Pero kahapon mga kaibigan, February eleven, Martes, nagsalita ang pamunuan ng Hamas. Ayon sa kanila, committed daw ang Hamas na maipagpatuloy ang ceasefire. Ang Israel lang daw ang hindi sumusunod sa agreement. Sang-ayon ba kayo mga kaibigan sa sinabi ng Hamas? At ito pa mga kaibigan, napakatindi nito sapagkat hindi lang si Benjamin Netanyahu ang nagbigay ng ultimatum sa Hamas, kundi maging ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump nagbigay na rin ng ultimatum sa Hamas. Ayon kay President Donald Trump, i-release na lahat ng seventy-six na mga naiiwan pang hostage na nasa kamay ng Hamas. Suportado naman ng mga opisyal ng Israel at ng cabinet ang ultimatum ni Donald Trump sa Hamas. Ayon sa initial na report na marami ng mga Gazans ngayon ang nagpapanik na dahil sa binitawan ni President Donald Trump at ni Netanyahu. Dagdag pa ng Israel, dahil sa hindi sumusunod ang Hamas sa kanilang agreement, meron na rin daw dahilan ang Israel na hindi na rin nila sundin ang agreement. At ito ay sa pamamaraan na muling pagsalakay sa Gaza hanggang sa ang Hamas ay maubos. Ano ang inyong masasabi tungkol sa sinabi ni President Donald Trump at ni Netanyahu? Ipahayag ang inyong mga komento dyan sa comment section at antabayanan lamang mga kaibigan ang susunod at pinakabagong kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Tingnan natin kung ano ang gagawin ng Hamas ngayong parating na Sabado, February fifteen. Tututukan natin yan. At para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.